So magandang araw sa ating lahat naman po mga ka-idol, no. So ito naman po tayo mga ka-idol. Tayo mga ka-idol ngayon ay gumawa ng bubong, no. So inulit natin yung video mga ka-idol kasi naputol mga ka-idol, no. Ay, hindi talaga natin nakuha ng ano kasi naputol bigla. Ngayon mga ka-idol, lubid lang yung tali ko mga ka-idol, no. Yung pang safety first natin mga ka-idol. So lubid lang mga ka-idol. Akyat tayo sa taas mga ka-idol. Tignan natin maayos mga ka-idol, no. Secure natin mga ka-idol, baka liliparin mga ka-idol. Kasi dito kasi mga ka-idol, no, ay napakalakas talaga ng hangin dito mga ka-idol. Sandali lang mga ka-idol ha. Ginawa natin ng bubong mga ka-idol yung ating tower crane. Kasi napakalakas ng hangin dito mga ka-idol at napakainit din. So bago po ang lahat dyan, sa lahat ng aking mga kaibigan, please support sa ating maliit na channel mga ka-idol na upang madagdagan pa po ang ating tatlong unit ka-idol vlog. Sumisigaw. Mga ka-idol, akyat tayo sa taas. Sa bubong sa ating unit mga ka-idol. Hirap na akyatan dito mga ka-idol, oh. Ito lang mga ka-idol. Kanina mga ka-idol doon naputol yung ating video mga ka-idol, kaya inulit na lang natin mga ka-idol. Aray ko. Takpan natin para may madaanan tayo dyan. So ito mga ka-idol, no. Ito yung daanan ko mga ka-idol, no. So, napakalalim mga ka-idol. Ay, ito ay tuktok na mga ka-idol, no.
Kalakas ng hangin. Inyo mabuti mga ka-idol, no? Napakaganda ng ating Laguna mga ka-idol. Biñan, Laguna mga ka-idol, no? Maraming residence dito mga ka-idol. Ating dulo ng tower crane mga ka-idol, no? So, saglit lang mga ka-idol, no? Hindi natin tali yan. Ngayon ginawa kong bubong mga ka-idol, oh. So napakatibay mga ka-idol, maraming kawad mga ka-idol, no? O alambre. So safety safety siya mga ka-idol. Kahit sobrang lakas ng hangin, no? Sa atin dyan mga ka-idol, sa baba mga ka-idol, oh. Kabilang building mga ka-idol, oh, ang dami. 7 building mga ka-idol, 17 building mga ka-idol, oh. Napakarami. Kunti lang gumagawa mga ka-idol, wala pang kalahating buwan wala pang kalahating taon mga ka-idol. Oh, kasi bago lang ako dito mga ka-idol, no? Ay 3 buwan lang mga ka-idol, natayo na lahat ang kanilang ano mga ka-idol, oh, building. Napakarami yan mga ka-idol, may sinisimulan pa sila mga ka-idol, oh. Grabe na pagkalawak pa dito mga ka-idol, no? Laguna. Biñan, Laguna mga ka-idol. Ito mga ka-idol, no? So, saglit lang mga ka-idol, no? Tayo ay bababa sa ating bubong at iparada natin ang ating tower crane. So mga ka-idol, dito na tayo sa ating cabin, no mga ka-idol. Natapos din mga ka-idol. Paparada na natin ang ating unit. Kasi binaba ko yung kalo mga ka-idol, no? Akala ko may bubuhatin. Eh walang tao mga ka-idol. Parada na natin to. Kaso naman yung hangin, no?
Patag kasi dito mga ka-idol, walang bundok. Yung bundok mga ka-idol, napakalayo mga ka-idol, no? Dito talaga. Napaka linis. Parang palayan mga ka-idol, no? Kasi dati mga ka-idol, mga palayan to, no? Ngayon, dinidevelop. Gawin kasing city to mga ka-idol. Kaya puro kabahayan na dito mga ka-idol, no? Mga residence, subdivision mga ka-idol. Marami na rin pabrika dito mga ka-idol, kaya madali na itong magagawang city mga ka-idol, no? Pati yung kanal mga ka-idol, oh. Kanal yan mga ka-idol, hindi yan daanan, hindi yan dadaanan mga ka-idol, hindi yan highway. Yan ay ilog, ilat mga ka-idol. Nadala tayo. Pinalakihan nila yung ilat mga ka-idol, oh, parang sa kala mo mga ka-idol, no, highway, no? Napakalawak mga ka-idol. <laughs> Tayo na natin itong unit natin. Bababa na tayo mga ka-idol. Tara na. Tayo natin electric fan. Electric fan lang kasi dito mga ka-idol eh. Wala pa tayong aircon mga ka-idol, no? Sunod na lang natin ito walisan. Medyo kalat mga ka-idol eh, kasi ginawa ko yung aking bubong mga ka-idol, no? Napakakalat. Pero okay na. Hindi na tayo mangangamba mga ka-idol kasi may bubong na, no mga ka-idol. At paparada man tayo rito, lalabas dito mga ka-idol, hindi na tayo gaano mabasa, no? Pero mabasa pa rin to mga ka-idol kung walang Dito walang harang dito mga ka-idol, no. Saka dito mga ka-idol, no. Pero saka natin gawin yan mga ka-idol. So mga ka-idol lang ko dyan. So please subscribe pa sa ating maliit na channel, no, na upang madagdagan pa yung tatlong unit ka-idol vlog. Kung sino man ang nakagusto sa ating vlog o nadaanan, subscribe pa rin tayo mga ka-idol na upang yun ay kakatulong nyo sa akin mga ka-idol, no. So maraming maraming salamat po. See you next vlog mga ka-idol. So sana nasa mabuting kalagayan po tayong lahat dyan, ng lahat ng mga active viewers ko. Thank you very much. Dilim mga ka-idol.